Trada parekoy, wa lagi. So ngayong gabi mga parekoy ay walang tigil yung ulan sa amin mga parekoy. Kaya naisipan namin ng kuya ko na maghanap ng palaka. Kasi paboritong paborito namin ng gawing ulam yung palaka, lalo na kapag inadobo. So ngayon mga parekoy, samahan nyo kami at maghahanap tayo ng palaka ngayong gabi. Pero bago yun mga parekoy, intro muna tayo. At yun mga parekoy, so magmumotor kami ngayon ng kuya ko mga parekoy kasi malayo-layo din yung pupuntahan namin na area kung saan may maraming mga palaka. Umalis kami agad mga parekoy para makarating ng maaga doon sa area na maraming mga palaka.
Unsa? Gikuha gito kuan sa trucker na kay motor.
So ito yung daan mga parekoy sa papunta doon sa area na aming paghahanapan ng palaka. So medyo madilim mga parekoy, tsaka wala din yung ilaw ang aming motor.
Ha? Kuan, naa siya iyahang.
At nakarating na kami mga parekoy.
Hmm?
So agad-agad na kaming naghanap ng palaka para marami kaming mahanap.
Hmm. Uli.
So dito mga parekoy, uh, medyo wala pa masyado kaming nakita kasi ang mga nakikita namin parang ganito, mga American frog, eh, hindi to pwedeng kainin.
Gan
So pinayaan lang namin mga parekoy at patuloy kami sa paghahanap.
Tigas man to.
Shoutout pala sa kuya ko mga parekoy na isang tawag ko lang, isang sabi ko lang na maghanap kami ng mga palaka, eh ang bilis umoo.
Dapat ng kuan.
So yun, salamat. Yun guys, uh, paikot-ikot lang kami dito. Marami talaga kami nakikita ng mga ganito, mga American frog na mas madami pa kaysa sa mga palaka na uh, makakain. At dito, tamang lakad-lakad lang. Tsaka dapat pag naghahanap kayo ng mga palaka ay mga expert yung kasama nyo. Kasi tulad ng kuya ko na kahit sa malayo lang yung palaka, pag nakita lang yan yung kislap ng mata ng palaka, ay alam na niya kung palaka ba o hindi. So, Yun guys, ah, tamang hanap din ako dito para hindi puro siya lang ang naghahanap. Dito, paikot-ikot ako dito. <laughs> Hanap ko din tong American frog. Tapos dito, wala talaga dito banda mga parekoy. Ah, parang nangihilap ng mga palaka ngayon mga parekoy kasi kukunti na lang yung tira eh. Hindi tulad dati na sobrang daming mga palaka. At yun mga parekoy, may nakuha yung kuya ko na isang palaka. So medyo malaki mga parekoy. Uh,
Ano ni? Kumunal?
pwede na tong pang adobo.
Ay, kumunal oh.
So pinawa ko sa kanya tapos nakawala pa, hinabol namin. Ala, yun, na buti na lang na kuha ulit ni kuya. So ayun, hinampas na lang niya para mamatay yung palaka kasi sayang naman pag nakawala ulit.
Dako ra ba mo Ay, dili bullfrog?
At yun, tihaya yung palaka.
Ha?
So malaki-laki din to mga parekoy.
Bullfrog ni.
So ganito yung mga kinakain namin dito na palaka. Sinigurado ko muna mga parekoy, baka bullfrog to mga parekoy. Kasi hindi kami kumakain ng mga bullfrog. Ah, uh, kasi daw yun eh, may halong mga American frog o breeding ng mga American frog. So takot akong kainin yon, kaya yung native na palaka lang talaga yung dapat naming kukunin. At yun mga parekoy, na nagpatuloy na kami.
Hmm.
Okay din naman gumamit ng mga sapang o yung mga panghuli ng mga palaka para mas mabilis na mahuli yung palaka mga parekoy.
Ay, makaon na ni kay lawig na ni. Kaon mo ni? Ha?
Pero sadyang sanay lang talaga kami pag kinakamay lang yung palaka pag hinuhuli.
Kaon mo ko bullfrog. Ha? Ikaw mo kaon ka?
So dito mga parekoy, tamang hanap pa rin kami.
Ha? Bullfrog itong nadakpan? Hmm.
Kasi isa pa yung nahuli namin.
Kung niagi? Hindi oh. Bak bullfrog man kani?
Oh, paikot-ikot talaga kami dito mga parekoy at tingnan nyo yung mga parekoy yung makuha ko.
Abaki ni?
Sobrang laki. Ah, medyo masarap tong kita niya. Dito mga parekoy, ikot talaga kami dito. Hinahanap namin yung buong sulok ng area na maraming palaka. Kasi dito mga parekoy, dati mga parekoy, pag kami naghahanap mga parekoy, ah, mahina lang yung bente na palaka yung mahuli namin.
Hmm?
So, akala namin mga parekoy ay kagaya da, kaya pa rin dati na maraming mga palaka dito at hindi ganong mga mailap. Pero nagulat kami nung pagbalik namin ngayon mga parekoy. So wala talagang masyadong palakang lumalabas. Kung meron man, pag lumapit lang kami konti ay biglang tatalon.
Ah, ito bili na ko akong tsinelas. Ha? Bili na ko itong tsinelas ba? Tadara.
At dito mga parekoy, uh, desisyon na namin ng kuya ko na umuwi na lang. Kasi wala talaga kaming makukuha dito kahit mag-umaga pa kaming maghanap dito mga parekoy. Wala talaga. Ah, so isa lang yung nakuha namin. Pero okay na to mga parekoy.
Salamat sa panonood ng aking mga video mga parikoy. So sa bago pa sa aking vlog mga parikoy, uh, mag-subscribe kayo para updated kayo sa mga bagong upload ko ng mga video. So abangan nyo yung ibang mga video ko na paparating mga parikoy. At yun, salamat. At dito parikoy ay hindi na dagan yung kuha naming palaka mga parikoy. So di, hanggang dito na lang at maraming salamat sa panonood ng aking video.